So yan, magandang gabi sa lahat ng tropa. Itong video na to, ginawa natin to, gagawin natin to para sa mga tropa na mga baguhan sa DT, na mga gustong magkabit na itong front fork lifter at saka monoshock lifter para tumaas yung mga motor nila. Yan, ito yung monoshock lifter. Meron tayong 1 1/2 inches at saka 1 inches lang po. Tapos itong sa front fork naman 2 inches. Yan na yung isang sukat lang yung sa harap natin kasi medyo malaking diferensya na po yan pag once na inano. Ngayon dito, 1 inches, sakto lang to sa mga hindi ganun katangkad. Itong 1 1/2 sakto lang din yan sa mga ano, gusto nyo pong mag-adjust ng konti. Yung 2 inches po kasi mga boss, ang hirap na po ikabit ng monoshock dun sa may ano. Kailangan pang idiin ng todo yung spring, kaya pag nag-isa ka, hindi mo maikakabit basta-basta pagka 2 inches, tsaka sobrang tangkad na po ng motor niyo nun. Kaya ito, maski ito nga lang, yung 1 inches, ang laking diferensya na yun sa motor pag nakabitan yan. Okay, so ito naman sa mga gustong magtaas dun sa front fork nila. So ito, sa loob na po ito kinakabit mga boss. Yan. Kadalasan kasi nakikita natin dito dinudugtong, pinapamachine shop nila dito. Halatang halata na merong lifter. Pag dito, lalo na pag bakal, kinakalawang. Kaya ito sa loob natin siya kabit sa paliwanag natin. Umpisa na natin mga boss. Itong monoshock yung unahin natin. Hindi ko na to kakalasin kasi napakadali lang intindihin na ito. Yan. Ito, papakalas nyo lang to sa mekaniko nyo. Itong dalawa na to, nakatread yan. Ito yung, dito yung tornilyo sa baba. Ito may butas to, iti-thread. Ngayon pagkakakalasin nyo, ikutin nyo lang siya pa ganyan, matatanggal na yan. Tapos ngayon, pag ikakabit nyo to, yung nakausli na tornilyo dyan, ito yung ipapasok nyo. Yan. Gaganyan nyo. Tapos pag once na nasagad nyo na, higpitan nyo na, saka nyo naman ikabit ito. Ganun lang po yan kasimple mga boss. Pakadali lang ikabit na ito. Higpitan nyo po ng todo para hindi kakalas.
Yun, okay na tayo dito. Madali lang mga idol. Dito tayo sa front fork. Ayan, kinalas ko na para hindi na tayo magano sa video. Para maikabit nyo tong front fork lifter. Babaliktarin nyo lang yung shock tulad ng ginawa ko. Tapos ito, itong tornilyo na to, luluwagan nyo, tatanggalin nyo yan. Gamit itong ganito. Yan, pasok yan. Alam na ng mekaniko nyo to kung paano ko baklasin para mabilis matanggal. Kasi pag baguhan, iikutin to, dapat ginigising po yan. Nahampas ng mga 3 beses para malambot lang siyang tanggalin. Ngayon, pag natanggal nyo to, matatanggal nyo na rin tong outer tube. Ayan. Ayan, hiwalay na. Pag nagpalit kayo ng oil seal mga idol, ganun din. Pag ano niyan, ganyan lang ako magkalas. Ayan o. Pag nabaklas yung oil seal na yan, palitan yung bago. Ganun lang po kadali. Tapos, mabalik nyo. Sa langis naman, ang pinaka-standard na ito, sabi ng nakakarami, mga veterano dito sa DT, pasukan nyo to ng ano, dito ang langis oh. Once na napuno yan, bubuhusan nyo dito. Once na napuno yan hanggang dyan, yan na po yung pinaka-standard niyan mga boss. Okay? Daming beses ko na pong ginawa yan sa mga motor namin. Kasi napakadami ko nang naging DT dati. Ngayon, balik tayo dito mga idol. Sa pag ano na itong front fork lifter. Pag nakalas nyo yan, tatanggalin nyo rin to ah. Yan, tatanggalin nyo rin yan. Ganito lang po ang gagawin nyo dyan. O. Dudugtong nyo lang to. Ito, madumi kasi. Ito. Testing ko na to kanina eh. Yan. O, dudugtong nyo lang yan dyan. Ganyan lang po kasimple mga boss. O, diba? Tapos syempre hihigpitan nyo yan. Okay? Next step, ito ipapasok nyo po yan dito. Yan. Yan, okay na yan mga idol. Tsaka nyo saraduhan. O, diba? Kita nyo?
I-straight yan. Saka nyo ipasok yung tornilyo. Ganun lang po kasimple mga boss. Lagyan nyo ng beta gray, yung gasket maker, itong tornilyo para wala talagang tagas sa sigpitan nyo. Okay na po yan. Ganun lang po kadali magkabit niyang mga lifter na yan mga idol. Okay? Bye-bye. Okay, bye-bye na mga boss. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga manonood ng video na to. Sana like nyo po yung video natin. Tapos share nyo sa ibang mga tropa na gusto magkabit na ito kung paano ikabit. Okay? Bye-bye! This is Marlon Casulocan and God bless.